Hello. Hello, hello. Uy, uy, unsa man tong langgam, uy? Sit sirit sit alibangbang sa laginto sa lagubang. Ang babae sa lansangan kung gumirit parang tandang. Bahay kubo kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. Singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, batani, mundo, batula, upo, kalabasa, at saka mayroon pa labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay puno ng linga. Ang kangliklik, mga saging, wala na munga, kay gihangin. Kung wala pa hangin-hangin na, ang kang river saging namunga na. Unsa pa man nga kanta, dong? Unsa pa man, ha? Atan.